Nakita ko yung, yung ulo. Nakaharap sana mga kailog kaso malayo yung pana. Sana mapatamaan ko to mga kailog. Nakaharap na sana yung bunganga kanina. Kaso yung pana na sa tabi. Inilagay ko.
Sa pool ulit mga kailog. Kaya hindi malabas. Wah, nakawala uli. Ay, laki. Kilo yun to. Uh, hindi kinaya ng pana ko. Sayang mga kailog, kaya nakaalpas. Sa laki, hindi kinaya ng pana ko. Ay. Huh. Hindi kasi makita yung ulo mga kailog, yung marap eh. Ay ano, tumagilid. Halos mabali yung pana ko. Mga kailog, mga nasa pitong kilo. Kitang-kita naman siguro sa camera. Ay, sayang. Hindi kaya ng pana. Ayun, kung makita nyo mga kailog, oh, kilo.
Ah, mga kailog, bali, uuwi na lang ako mga kailog kasi hindi na kayang pilitin. Ah, ang bumigay sa atin yung tunod. <coughs> Kaya hindi na, hindi ko nahuli yung ah, nasa six to seven kilos ang estimate ko doon mga kailog. Pero tingin ko nasa seven kilos. Talagang hindi kinaya ng pana ko kasi <coughs> kasi pagkatira ko mga kailog, idinasik niya agad tong tunod sa sa loob. Ngayon, hinahatak ko malakas. Talagang namersa din yung igat. At kaya siya natanggal dito dahil tumupi na to mga kailog, wala na. Kumbaga malambot na. Ano?
Kung mapapansin niyo mga kailog. Hmm, wala na ah. Naputol na. Ah, uh, kumbaga, may bumitak na siya. Kaya hindi na rin ako makakapamana. <coughs> Ito yung bumigay sa atin, yung tunod natin sa pinagbutasan. Pero yung sima natin na ginawa, kasi solid na stainless to. Talagang napakaganda ng pagkakagawa ko rin, makapal. Dito nagkatalo sa tunod dahil sa sobrang lakas ng igat mga kailog. Hindi kinaya. Sana nakalabas yung ulo, yung bunganga sana nakaharap sa akin. Ang problema naman yung pana na itabi ko, walang mapatungan dahil maagos. Tapos pagsilip ko uli, yun naka talikod na siya. Bali papasok na uli, pinahabulan ko sa katawan. Okay na sana yung tama kasi gitna eh, hindi na sana makakalpas. Kaya lang eto natin yung dulo ng tunod natin tumupi hanggang dito sa pagitan ng sima. Kaya natanggal siya. Pero kung hindi naman sana tumupi mga kailog, eh huli. Hindi makakalpas dahil maganda na yung patama ko sa katawan eh. So ayun, uh, no choice tayo mga kailog kundi umuwi kasi hindi ko na rin magagamit tong pana. Kung may makita man ako, eh wala na. Hindi ko na siya ma tawag dito. Hindi ko na rin siya mahuhuli kung may mapapatamaan akong isda. Bali, gagawin ko, pauwi pa ako mga kailog. Ah, dalawang oras din siguro lalakarin ko pa. So wala, hindi tayo pinalad mga kailog. Kaya next time, ah, gagawa kasi ako ng bala mga kailog, yung may iwan yung dulo nito. Kaya lang wala pa akong ano, materyales. Kaya bali sa susunod. At ito, nasira yung pana ko, hindi na magamit. Ah, magbubutas na lang uli ako, pero balak ko bumili ng mas malaking tunod. O ganto, para mas matibay kasi hindi talaga kaya pag parang di kwatro ano lang to eh, di kwatro pako yung laki ng tunod o di tres na pako, kaya hindi kinaya. So, hanggang dito na lang mga kailog at maraming maraming salamat ulit. Ah, pasensya na, talagang sayang. Ayun sana yung pinakamalaki kong huling igat sa buong pamamana ko hanggang ngayon. Mula nung umpisang namana ako. Oh, sayang nga, talagang ganun pag hindi para sa atin, eh, wala tayong magagawa mga kailog. Kaya sa susunod na lang, ah, kumbaga experience ko to na Mas dapat lakihan ko pa to. Ah, sa bagay, gumagawa naman ulit ako ng mga pana. Kaya gagawa ko ng mas malaki ditong tunod. Sabay number sixteen ang gomang ilalagay ko. Para mas mati-, mas matibay, mas malakas. Para nakakasigurado ako pagka malakihan na yung titirahin ko mga kailog. So, susunod na lang ulit mga kailog. Bye-bye!